Magandang araw po sa inyong lahat, kapayapaan at lahat ng kabutihan. Ako nga pala si Fray Michael Jerard of Saint Francis of Assisi o sa aking civil name ay Michael Jerard E I S. Ito ang linggo kung saan ipagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pagkahari ng Panginoong Hesukristo sa sanlibutan. Isa sa nais kong pagnilayan sa linggong ito ay kung paano tayo magiging kasangkapan ng Panginoong Hesukristo upang maghari sa puso ng ating mga kapwa-tao. Madalas sa ating buhay, tayo ay nagiging inspirasyon nila upang gumawa ng mabuti, ngunit kung minsan hindi naiiwasan dahil na rin sa ating mga kahinaan at karupukan na tayo nagiging sanhi ng kanilang pagkakasala. Ngayong paghahari ni Kristo, isang malaking hamon ngayon kung paano natin babalansihin ang mga bagay na ito. Kung tayo man ay may pagkakataong gumawa ng mabuti, gaano man ito kalaki o kaliit, ito ay pagsumikapan natin gawin upang tayo ay maging daan ng kanilang ikalalapit kay Kristo at sila naman sa iba. At kung tayo naman ay magiging sanhi ng kanilang pagkakasala, sikapin nating maging daan ng kanilang pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Sa ganitong mga kaparaanan, mananatili si Kristo sa atin at tayo ay kanyang paghaharian. Magiging isa tayong kaharian ng Panginoon sa lahat ng panahon. Panginoon, iyo nawa kaming gabayan sa lahat ng panahon. Sa bawat puso namin, Ikaw nawa ang maghari at nawa ang iyong paghahari ay maibahagi namin sa lahat. Amen.